So ngayon guys, uh, magluto tayo ng ano, magluto ako ng ulam namin para mamayang gabi. So kukuha muna ako ng mga ingredients doon sa pananiman.
Ito pala guys, kukuha muna ako ng sibuyas dahon para sa lulutuin ko mamayang ano, tinapa at saka odong sa Bisaya. Uh, ito yung sibuyas. Ito, kukuha muna ako ng sibuyas. Preskong presko po siya. Ayan, presko. Kamatis na lang ang kulang. Kukuha muna ako ng kamatis. At saka, ano, uh, ito pala yung ano, yung dirty kitchen namin, gawa ng asawa ko. Dito ako mamaya magluto. Ay, ito oh, si dahon ng sili. Magluto ako ng tito, tinula sa susunod.
So ito guys, ito maghugasan muna natin yung kamatis kasi sobrang ano, marumi, galing pa kasi sa farm. Ayan. <clears throat> Tsaka ito yung sibuyas, may ano pa, may lupa pa. Ayan, linisan natin mabuti. Hugasan mabuti, tanggalin yung ano, yung ugat niya. Yung malinis na malinis talaga. Na, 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 na. Maglinis na, hugasang mabuti para malinis. Yan, malinis na. So ito, mag-slice na tayo ng ano, ito yung ahos. Yan, ahos. Pagkatapos ng ahos is kamatis. Tadadan, tantan, tadadan, tantan. Yan, kamatis.
And then sibuyas bombay. Ang sibuyas, masakit sa mata. Yan. Ang sibuyas bombay na nagpapaiyak sa mga nagluluto. Sibuyas dahon. Nanggaling sa ano, sa garden ng kapatid ko. <laughs> Hindi pala sa akin. Sa kapatid ko pala, walang hiya. Ang dami kasing gulay ng kapatid ko, mga lamas, gulay. Hindi kasi kami nagtatanim ng mga gulay. Yung tinanim ko kasi ano lang, mga prutas. Yung mga kapitbahay namin, ano, mahilig magaling, mag, mahilig magtanim ng ano, ng mga bulaklak. Pero parang bahay ko lang yata ang walang bulaklak. Yung mga kapitbahay namin, ang daming bulaklak. Sa amin lang hindi. Kasi yung asawa ko mahilig sa gulay, ayaw niya sa mga bulaklak. Kaya gulay lang yung mga itinatanim namin sa ano, bakuran namin. Ito, tapos na ang mga lamas. Ito yung odong, guys. Yan, mga Bisaya, mahilig sa odong. Yung mga Bisaya out there, alam, kilala nila to kung ano to. Ito yung odong. Yan, pang partner misua. Yan, yan ang ano, ulam ng ano, mga taga-probinsyanong Bisaya, like me. Yes, wala akong gunting, so kutsilyo na lang gagamitin ko.
Stone. Okay. Here's this has been nice, but um, where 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 is the uh, change back? Like, how do we change back? Yeah, yeah, yeah.
Mean change back? This thing. This this is all we got.
We can't live like this. There's not another thing? Well, because how are we gonna talk about normal Minecraft stuff in
Okay, si N C, N C, tulungan mo akong mag-ano ng apoy kasi nahihirapan ako. Yan, yan ang N C ko, si N C Luncia, taga Bohol yan. Kapatid ng nanay ko. Tiyahin ko. Okay, N C, yan, N C. Oh, oh, may apoy na. Galing, galing ni N C.
Si N C, kapatid ng nanay ko. Okay. Ayan na. Hmm. Si N C Loncia. N C, hi ka sa mga Bohol. Mag-hi ka sa taga Bohol. Tapos ilagay na yung kaldero. Ayan ang kaldero. Mm. Lagyan ng mantika. Kunting mantika lang. Char. Char na char. Mantika. Bawang. Lagyan ng bawang. Ito bawang. Sibuyas. Or yung Bombay. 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 Yung maniningil ng utang. Bombay. <laughs> Tsaka kamatis. Yan, sa kamatis. Yan. Is stir muna natin. Pagkatapos is pagkatapos yung tubig. Tubig. Water is water. Lagyan mo, ilagay muna natin yung ano, yung stock ng ano, sibuyas dahon, yung puti. Ah, yung tinapa. Lagyan natin ng tinapa. Ito yung tinapa, tinapa sa Bisaya, sa Tagalog is sardinas, sa English sardines. Paboritong ulam ng mga probinsyanong kagaya ko. Okay, nilagyan na namin ng tubig, napak-, pinakuluan na, yan. Tapos ilagay na yung ano, anong tawag nan, odong. Ah, odong, yan ang odong. Miswa. Hmm. Asin, lagyan natin ng asin. Asin at saka bitsin. Yan, bitsin. Yan. Titikman natin. Pasado ba? Mm-hmm. Yan kami ng asawa ko, oh, nangingialam. <laughs> Ay, asawa ko nangingialam sa ginagawa ko. Tinikman niya yung ano ko, yung niluto ko. Kulang daw sa timpla, kulang ng asin. Oh, nilagyan niya ulit ng asin. Ay, itong asawa ko walang tiwala sa akin.
I think we're effectively lost.
Sibuyas. Ito na yung dahon, yung pinakahuli niya. Dahon. Okay na siya guys. Tapos, <clears throat> hmm, tikman uli. Yan, yan ang <laughs> kusinera. Tikim ng tikim. Asin uli. Kasi medyo kulang. <laughs> Ayan, takpan na natin. Okay, tapos na. Tapos na yung niluto ko. Maghain na na, maghain na ano, maghain na ng ano. Ayan, ito na, nakalagay na sa bowl. Lagay sa bowl. Yung mga Bisaya out there, paborito natin yung mga Bisaya. Odong og tinapa. Especially sa mga farmer. Okay, ready to eat. Partira natin yung isda, paksiw na isda, tsaka kanin. Solved na. Solved na yung dinner namin. Bye-bye. Bye-bye, guys.